Kumalat sa social media ang never-before-seen surveillance video ng pagbubugbog ng rapper na si Sean Diddy Combs sa kanyang ex-girlfriend na si CassieVentura sa isang hotel sa Los Angeles noong twenty sixteen. Dininay ni Diddy na nangyari ito nang kasuhan siya ni Cassie noong Nobyembre. Makikita sa video na eksklusibong nakuha ng C N N si Diddy na lumabas mula sa isang kwarto sa Intercontinental Hotel. Nakasuot lamang siya ng tuwalya. Hinabol niya si Cassie na nag-aabang ng elevator, hinablot niya si Cassie sa batok, tinapon sa sahig at sinipa bago kaladkarin. Si Cassie ay isang R and B singer na na-discover ni Diddy noong two thousand four at sinama sa kanyang record label. Ayon sa abogado ni Cassie, gut-wrenching ang video at nagpapatibay sa disturbing behavior ni Diddy na nahaharap sa samot-saring kaso kabilang ang sexual trafficking. Nagdulot ang video ng pagkondena mula sa mga kilalang personalidad sa entertainment industry, kabilang ang rapper na si fifty Cent at model actress na si Emily Ratajkowski. Para sa iba pang content, i-follow lamang ang mga social media pages ng News five.